Hello! Welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign Cancer, Scorpio, and Pisces. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat ha, kasi hindi ko naman talaga makukuha lahat ng energy ng water sign eh. Pero okay lang yon. Ang importante ay makarelate ka sa reading na to, yung mga makaka-relate dyan, tapos yung iba naman na hindi makarelate, watch mo na lang yung ibang video or wait for yung mga bago kong i-read pa sa mga susunod na araw. Okay? So, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na lang. And of course, yung Facebook namin, ha, nakakatampo yung ibang hindi nagsusubscribe or nagpo-follow dyan sa Facebook page. Madam space P, space pa sa dulo para mas madali mo siyang ma-search. Yun. Water sign, Five of Pentacles. Nakikita natin you're having problem pagdating sa finances mo ngayon, no? Parang ang hirap. Ang hirap, ang daming struggle. Parang kahit anong gawin mo, yung iba, you keep on praying, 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 ba't walang nangyayari? Bakit ganon? Bakit ang finances ko ganito pa rin? Pabagsak. Yung iba sa inyo, pwedeng naubos yung mga baon. It's, baon. <laughs> Di ba? O, di ba? Yung iba, naubos ang savings. Ayan. So, you're having problems financially. And then, Five of Wands. Malaki yung dahilan ng iba sa inyo kaya nagkakaroon ng problem financially is because nagkaroon ka rin ng problem pagdating sa relationship, nagkaroon ng pag-aaway. Ayan, Two of Cups is here. Pag-aaway, then pagkakagulo, yan. Pwedeng, I don't know, yung iba, kung hindi man pag-aaway sa partner or karelasyon mo, which is pwedeng naka-affect sa'yo, no? Pwedeng yung iba with a mother or a mother figure. Okay? Pwedeng may nakaaway ka and this particular person is a mother or a mother figure. Okay? Nanay or parang mukhang nanay. <laughs> Alam mo yan? Tapos, yan, pwedeng, yeah, pwedeng nanay or mukhang nanay yan. <laughs> Di ba? Yung parang pakiramdam mo pagkasama mo tong taong to, para siyang nanay sa'yo, etc. Yun. Wait lang. Okay, I'm back. Punta tayo kung sino tong person nakakonect mo. Nalaglag. Wait lang. Pa-comment dyan sa baba kung ano, kahit heart-heart lang. Basta positive lang, walang negative kasi talagang tinatanggal namin tsaka hindi na nakakapag-comment ulit yung negative. I mean, mag-comment man yon pag na ano na namin siya, hindi niya alam na hindi natin nababasa. Diba?
Ganun si YouTube. Okay, Three of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, and the Four of Cups. O, yung iba sa inyo, this is your side. This is water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. The Tower is here. Someone in the past with the Tower energy, yung parang nag-end na yung sa inyo, maybe there's separation between the two of you. Eh, di niya alam actually kung magkakaroon pa ng reconciliation, pero gusto niya. Hindi niya alam, pero gusto niya. Three of Cups. Gusto ng person na to makipag-reconcile, pero hindi niya alam kung posible, kung pwede pa ba. Especially if nagkaroon ng pag-awayan, the time na that particular time na nagkaroon ng ending sa inyo is may away, gulo, or whatever. Either sa inyong dalawa or there's other people na involved dito. But nakakakita tayo ng gusto niya makipag-reconcile. Pwedeng may nasunod dito. I don't know, but there's the devil energy, there's Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius energy, na naging dahilan kung bakit may paglalayo or may lumayo. Dahil doon sa, I feel like there's this, the devil is either, ganito ha, dalawang energy na nakukuha ko. Either siya yung nasusunod kung bakit nag-end, pwedeng may nasunod, may nagsabi na, oh, wag ganito, alis, ganito, wag ka na makipag-connect dyan, etc. Or, the devil is deceitful energy. So, pwedeng may nang uto, may nagsinungaling, ganito, ganyan. So, take only what resonates. Emotions ninyo sa isa't isa. Okay. Ay, meron nga pala nagko-comment dyan na halimbawa ayaw nila ng ganitong klaseng reading kasi ganito, ganyan, kinukumpara ako sa ibang tarot reader. Well, pwede ka naman dun manood kung gusto mo. Kung ano lang yung ma-feel ko na klase ng reading, yun yung gagawin ko. So, there are times na kung card ang gusto ko ipakita, yun ang ipapakita ko. And also, my spirit guides are also telling me pag may times din naman na ganun yung dapat gawin ko reading. Okay. Then, you do have here the Seven of Wands.
Queen of Wands, ito yung emotion mo para sa kanya. Seven of Pentacles. Yung iba sa inyo naghintay kasi minahal mo yung tao. Ace of Cups at the bottom of the deck. Naghintay ka, the Hanged Man. Pero masakit, di ba? With the Nine of Swords, kasi pwedeng walang napala yung paghihintay mo. Sa ngayon, seven, tatlong seven yung nagpakita dito. This is an angel number for you. 777. Seven of Pentacles, Seven of Wands. Tapos at the bottom of the deck dito, pang-apat na card is Seven of Cups. Okay, so anong ibig sabihin nun? Yung iba sa inyo, <sighs> nagko-concentrate ka sa swerte, parang ganyan. Pwedeng may mga ginagawa ka ngayong bagay para i-invite itong swerte sa buhay mo kasi nga medyo parang wala na akong dapat. Kumbaga ikaw to na parang wala na akong panghahawakan ngayon. Sobrang hindi ko na alam kung anong gagawin ko. So, yung iba, kumakapit na lang sa pagdadasal, ganyan, na sana swertehin ako, ganto, ganyan. Yung iba naman, pwedeng literal na may mga ginagawang pampaswerte kasi, or maybe even buying stuff na may kinalaman sa pampaswerte. Kasi nga parang medyo minalas-malas ka nitong mga nakaraan. And then, I don't see any emotions ngayon. Basta nakikita natin dito, there's love. Kaya naghintay ka. Pero that could be in the past, yung iba. Pero yung iba naman sa inyo, hanggang ngayon, may paghihintay na ginagawa or nangyayari para sa'yo. Pero, parang, most especially dun sa mga until now, napapanaginipan mo pa rin yung person. So, 'di ba? Parang naghihintay ka kasi baka may something pa, bakit ko siya napapanaginipan, etc. So, yung iba sa inyo may paghihintay kasi lumalabas pa sa panaginip yung tao, yung person mo. And you still love the person. Pero yung iba, eh, kasi nga, di ba, general reading to. So, yung iba naman, nagfo-focus ka na lang sa mga bagay na mai-adjust mo pa sa sarili mo. Parang, maybe you're trying to learn new skills, alam mo yon. Person na kakonect mo, emotion niya para sa'yo. Emotion ng taong kakonect mo. Spirit guides, angel guides, person na kakonect mo, ano emotion niya para sa'yo. The person in the past. And sabi ko nga, iniisip ka pa rin itong taong to. The Fool is here, the Magician, dalawang major arcana. At actually, apat ang nagpakita, no? The Six of Cups. And hindi yun major <laughs> arcana. Yun yung bottom of the deck. Ang major arcana is the Justice card and the Strength card na nasa ilalim din. So, anong ibig sabihin nito? This is Leo and Libra energy.
Emotion niya para sa'yo ngayon is parang with the Fool, hindi niya alam kung totoo yung nararamdaman niya. Like, parang ang hirap, ang tagal, ang bago niya maprocess sa sarili niya na gusto ka niya or what. Hindi niya alam. <laughs> Gusto ko ba yung taong yun? Mahal ko ba siya? May something ba sa amin? Parang ang daming tanong. Confused. Yun ang pinaka-emotion niya para sa'yo. Confused siya kung ano nararamdaman niya para sa'yo. Pero lagi kasi niya naaalala. Alam mo yun? Parang tipong with the Magician, I feel like alam niya yung totoo. Pero he or she keeps on denying it, yung emotion niya sa sarili niya. Dinideny niya yung emotion niya. Pero alam niya eh. Alam niya. So parang nako-confuse rin siya kasi ano ba dapat kong maramdaman? Parang ganun. In and out, there are times na parang nasasabi niya, mahal kaya yata siya. Then may times na, ay hindi. Hindi nga siya magkaintindihan. Confused siya. Okay? So, what will happen in the near future sa inyong dalawa, ng person na ito? I will take this. There's two scenarios here, so I will take this as two scenarios. Or dalawang sitwasyon. So, alin man yung sayo dito. Nine of Wands, nakakita tayo dito ng challenges with the King of Cups. The King of Cups is maybe a father or a father figure. Tapos, the Eight of Swords is here. So, pwedeng ma-feel mo na stuck ka and hindi mo alam kung anong dapat mong gawin dito. But I can see pag-i-struggle with a father or a father figure. Yung isang sitwasyon is the Queen of Pentacles and the Emperor. You will be leading something, no, in the near future pagdating sa finances. Parang ikaw yung masusunod and then there's this people around you na parang sila yung namomroblema or sila yung problemado, pero you will like use your power over them na parang maybe i-uplift mo yung spirits nila kasi parang nawawalan sila ng pag-asa na alam mo ikaw ngayon may mga struggle ka sa buhay pero matapang ka, malakas ang loob mo and pwedeng yun yung power mo. So you will share your power in the near future sa iba naman. Na parang, huwag ka problema, ganito, ganyan. Deep inside, alam mo problemado ka rin, pero ikaw yung nagpapalakas ng loob nitong mga tao. So you will be their strength. Okay? And I see a lot of power din talaga sa'yo in the near future.
The Justice card, pagdating sa, I mean, more on sa career ako nakakakita ng energy sa'yo. Walang love. The Empress, yeah, puro major arcana, oh. The Emperor, the Empress, the Justice card. This is you loving yourself, focusing on yourself, focusing sa mga dapat mong ayusin sa buhay mo, sarili mo, etc. Pagdating sa love, pwedeng nandun pa rin yung galit or inis mo dun sa person in the past, but hindi man yan, parang hindi na yun mahalaga or hindi na yun dapat pag-focusan ngayon. Kung nagalit ka man sa kanya, okay, tapos na yun, bahala ka na sa buhay mo. And then, yung near future para sa person na kakonect mo, nalalaglag talaga kasi sa akin nakatutok yung fan, pasensya ka na. Dito ko talaga tinutok kasi mainit. Nine of Wands, Six of Pentacles, ay sorry, Nine of Cups, Six of Pentacles, the King of Wands, and bottom of the deck is the Four of Pentacles, King of Swords, and the Ace of Wands, the World, the Chariot. Naiinis ako sa person. <laughs> Kasi kung gusto niya makipag-reconcile, gusto niya na pagbabago, dapat gumawa siya ng action, di ba? Hindi yung ganyan-ganyan lang. Wala akong nakitang action dito. Wait lang, guys. Okay. So, wala akong nakitang action dito sa person na to. Kasi, mas komportable siya na itago yung emotions niya for you. But I can see this person fantasizing, fantasize ka niya, thinking about you sexually. Like, there are times na he or she is doing that thing which is, hindi to pwede sa bata ha. Rated SPG to. Yung pag sarili niya, yung masturbating or what. So, nakikita natin yun. Eh, tapos, you are the one na nasa isip niya. Or even with the partner, nakakakita tayo dito na hindi yung partner niya yung nasa kita niya or iniisip niya, but rather it's you na nasa isip niya. I can see Cancer, Gemini, Libra, Aquarius, Leo, Sagittarius energy. In the near future, someone here is going to travel. So, I can see your person na pwedeng mag-travel in the near future, pero maraming pag-iipon ang ginagawa ngayon.
So, ayun. Sabi ko naman kanina, wala talagang action, wala dito sa person na to. Pinaka-action niya is to fantasize or isipin ka. Sexually. And yeah, that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.